Ha? Sana naman wala naman sanang gayunan.
Ano ba yon?
Ano nakatanim dyan? Granada?
Sino ba namang siraulo ang maglalagay ng granada sa ulunan? Maglalagay ka ng granada sa bahay mo, sa ulo mo? Eh, kung sumabog yan, di sabog ang utak mo. Kung may tanim bala, alam na natin yung modus na yan, tanim granada para hindi makapag-bail eh. Natakot nga sila. In fact, Thursday pa lang, karamihan sa mayors, umaalis na ng bahay nila dahil ayaw nila mangyari yung nangyari kay Mayor Villanueva.
Naku, pinsan, relax lang. Alamin mo na lahat ng katanungan ay may kasagutan.
Recently, I talked to Secretary Abalos about this, yung po sa Mabini, Batangas, no? The mayor there was arrested and was detained for, I think, 68 days, if I'm not mistaken, in Crame. Well, ano pong charges doon? Siguro, quickly lang po. Bakit po siya nakulong? Bakit? Ngayon po, nakawala na siya, no? Pinakawala na. But 68 days. Ano pong ano? And I have videos, no? Showing, Mr. Chair, if I'll be allowed. Ito po, yung mga arresting team, lahat po sila naka-face, nakatakip po ang ano. Paki-play po yung video. Lahat po sila nakatakip ang mga muka, pati pangalan.
Ha?
And I would like to know, ayan, pakinggan nyo na lang po siguro.
Sana na may wala, ha?
Ito po yung mayor.
Oh, magparehas naman tayo.
Upo lang, Mayor. Konti lang. Wag na. Mayor, upo. Mayor, upo.
Oo, oo.
Upo ka dyan. Upo ka dyan. Upo ka dyan.
Ang pinag-aalala ko, kung may nakatanim na doon sa kapatid ko, may nagtanim na rin dito sa akin.
Upo ka lang, Mayor. Upo ka lang.
Ha? Sana na may wala naman sanang gayunan.
Mayor, upo ka lang.
Ha? Di ninyo, kung kayo yung mga nagtanim sa amin, ipakukulong ninyo kami ng walang kasalanan. Ah, huwag naman sana, sir, ha? Ano nakatanim dyan? Granada? Ha? Ha? Granada?
Yan po, Mr. Chair, yung granada nasa ulo. Doon po na. Wala naman yata maglalagay ng granada sa ulo.
Ay, di ba sa akin, granada rin ang ilalagay? Ha?
Diba?
Para ikaw walang piyansa? Ha? Ano naman inyong gagawin mo sa akin? Sana na may huwag, ha? Wala kayong makikita sa akin. Ha? Dahil matagal na na alam ko na may magpapasearch sa akin. Tsaka unang-una kahit wala pa noon, ha? Wala kayong makukuha sa akin illegal. Ha?
Wala.
Mayor, ito pa natin.
Huwag naman sanang gayon ang mangyari. Ha?
Okay, siguro cut na natin. From what I know, information, the reason why the mayor was arrested because of private armed groups, yung PAGs, no? Intel report, may PAGs. Pero as you can see, doon po, eh talagang parang ni walang armado, ni walang bodyguard, walang resistance, nakita niyo yung itsura ng bahay, di ba? So I think, although we fund the PNP, we deserve an explanation of these things. We do not want a culture of impunity to continue. Ganun na nga nung past administration ang image. So I guess we have to change that. Yun na, yung pag-apply po ng search warrant, no? Medyo may ano na, it was applied in Antipolo. No, bakit sa Antipolo RTC nyo in-apply? Eh yung pinanggaling yung saan po ginawa? Sa Mabini, Batangas yung arrest, di ba? So anong ano do? Tapos yung picture that was sent for the application of search warrant was not even the mayor's picture. It was his brother, no? Nakita namin yon, kapatid niya, picture. I think yung mga brothers niya may mga issues pero teka ganun, di ba? Doon pa lang technically meron na tayong violation doon. Hindi naman siguro pwedeng sabihin ang kasalanan ng isang miyembro ng pamilya, kasalanan din niya. Di ba? Doon po tan, yung ano, can you confirm this na yung application, Chief PNP? Wala pa ba yung CIDG head? Gerald Caramat, can you answer this? Kayo po ang CIDG ang nag-lead, no? No operation na ito, yung
Good morning, Your Honor, sir. Yes, sir, that's correct. Before that operation, pinaalam nila po yun sa akin and I give the approval based doon sa information that was given to me. And accordingly, these brothers, marami silang mga dero, include, kung matatandaan niyo, sir, one of the suspect, yung kapatid nila is a former police officer who was dismissed from the police service. And the other one was ABC president, maraming complaint. And these brothers are na-validate ng Regional 4A na parang mapapasok na sila, sir, sa PAGs. That's the reason why I give the approval na To conduct, to apply search warrant to those suspects, sir. Regarding doon, sir, sa sinabi nyo kanina na may mga mayors na natatakot. Well, ang masasabi ko lang, the PNP enforces the law without fear or favor. Kung hindi nagtatago ng PAGS o hindi nagmi-maintain ng PAGS itong mga mayor na ito, wala po silang dapat katakutan po, sir. So, yes, sir.
Pero General, sorry to cut you, no? Sabi ko nga kay Secretary Abalos noon, or General Lacorda, if this happened 20 years ago, believable sa Batangas, Cavite, wala nang ganyan ngayon. I don't think there is still a lot presence of private armed groups in the area. Kung siguro sa Mindanao, ngayon pwede ako maniwala. Pero ngayon sa Batangas, Calabarzon, wala na tayong naririnig na ganyan. And I had the chance to meet paisa-isa yung mga nagsosolicit sa amin ng project ng mga mayor. Inisa-isa ko. Naniniwala ba kayo sa nangyari? Walang naniniwala eh. Natakot nga sila. In fact, Thursday pa lang, karamihan sa mayors, umaalis na ng bahay nila dahil ayaw nila mangyari yung nangyari kay Mayor Villanueva. Can you answer this? Ano, hindi kayo na ano, General Caramat. As I mentioned, I'm one of the biggest supporters of PNP.
Yes.
Alam niyo yan, the pinakamalaking budget ng time na ako nag-defend nito. Kaya lang, you have to justify your actions.
Yes, sir.
Hindi pwedeng culture of impunity would remain.
Yes, sir. Regarding doon po, sir, sa information na kumakalat na mayroon pong susunod na mayor, sir. Actually, sir, wala pong ganun, sir.
Pero yun po, nanggaling sa mga mayors eh. One of your officers, sinabi po nila, sinabi po niya, susunod pa namin pito sa inyo.
I don't know where that information came from. I don't,
Kaya nga takot-takot, walang umuwi sa mga yun.
sir,
Bigay ko na nga, papakita ko lang, Mr. Chair. Ito pong application for search warrant, may baril pa kay Mayor, pero hindi po siya ito. Kapatid daw niya ito. So doon pa lang, ano na kayo, nagkamali. Tapos Antipolo nyo pa in-apply. Ba? Bakit hindi doon sa place of where the incident happened o yung supposed to be raid sa Batangas? Bakit sa Antipolo kailangan mag-apply?
Yes, sir. For the purpose of secrecy, sir, so that our operations will not be burned out. I think there's nothing wrong with that, sir. And regarding doon sa mga seven mayors na susunod daw na i-applyan, sir. As the CIDG director, sir, I can assure you that, yes, sir.
Get your assurance. Can we get your assurance na wala na mangyayari ganyan?
Yes, sir. Yes, sir. Unless, sir, unless that in the future they will not commit any mistake, sir, or any violation, sir.
Yeah.
Eh, General Caramat, again, if this happened 10, 20 years ago, maniniwala ako eh. In this day and age of social media, takot na lahat sa kaso, takot na lahat sa mailabas. Lalo na in Calabarzon, napakalapit sa Metro Manila. I'm sure our chair and <laughs> Senator Gatchalian here would agree. No? Wala nang gagawa ng ganyan this day and age. Kasi ang pinakahuling ayaw natin na magamit ang PNP for political vendetta. Nangyari na sa akin yan nung last year's hearing, <laughs> di ba? Andito ba si G. Colonel Santos? Di ba? Nung wala ako sa pwesto, papahuhuli pa ako. Ang hinuli niya, si biggest accomplishment niya kay Mayor Zamora, pinahuli yung mga nagkakape during the time of pandemic. Eh, huwag naman sana maulit yung ganyan. That, again, we are already in the process of PNP reorganization na dapat yung PNP will be apolitical. So ito, parang merong shade ng politika ito, siguro. Diba?
Thank you, sir. As I said before, sir, we just base our operations based on the validations that these suspects are included in the potential PAGS watch list, sir. But for any other reasons like politics, I don't know these people, sir. So I can assure you, sir, that Yes, sir.
Also, I don't, ano, for the record, Mr. Chair, I don't even know Mr. Mayor Villanueva. Hindi ko kilala yan. Sa Mabini, hindi nga ako nanalo dun eh. Di ba? And tinignan ko yung top 12, ay wala ako. Pero I'm just doing this for, ano, siguro.
Mananalo ka na ngayon, Sen. JV.
<laughs>
Dahil dito sa issue na.
Hindi, I'm just saying that, we do not want this to happen kasi nga, wag naman sanang gamitin ito sa... Tapos yung pong ano, yung tanongin ko lang, why standard operation ba yun na yung mga PNP nakakover ang yung raiding team, nakakover, nakamask sila lahat, wala, yung nameplate sila, nakatakip, di ba? Dapat yan, meron na nga tayong mga body cam eh. So bakit ganun? Lahat po ng nando sa raiding team unit, nakakover po ang lahat ng mata, ang ano nila, ang mga muka.
Sir, kung naka-cover naman yung mga mukha, sir, they are equipped with alternate recording device or body-worn camera, sir. Sometimes, may mga intelligence operatives natin, sir, na hindi pwedeng i-divert. And these things, sir, is being applied also in other countries, especially those who are in the special unit, sir, for their own protection, sir, but not for anything else, sir.
But this is already serving a warrant already.
General, and nag-conduct kayo ng raid, walang kasamang barangay na witness, so pwedeng ano mangyayari doon sa loob, pwede they can plant anything. And yun na pa, Mr. Chair, nakita niyo naman sa video, sumisigaw yung pamangkin niya dahil lalagyan na ng granada doon sa kabilang bahay. Eh dito rin, granada rin para hindi makapag-bail, di ba? Kung may tanim bala, alam na natin yung modus na yan, tanim granada para hindi makapag-bail eh, di ba? Sino ba namang sira ulo ang maglalagay ng granada sa ulunan? Maglalagay ka ng granada sa bahay mo, sa ulo mo, eh kung sumabog yan, di sabog ang utak mo, di ba? Marami kayong dapat ipaliwanag dito, General. And I would like a report on this. Mr. Chair, again, I do not mind supporting the PNP, but we just have to do everything in perspective, in the proper perspective, di ba? General?
Thank you, sir, for bringing out this matter, sir, and I will look, dig it and dig deeper into this matter. And I will submit to your office a comprehensive report about this operation, sir. Thank you, sir.
But he was already, ano, no, na-release na si Mayor for the record, no?
I'm aware of also, sir. Yes, sir.
68 days yan, Mr.
Yes, sir.
Chair. He was detained for 68 days.
Yes, sir.
Pero mag-iingat naman tayo. We do not want, we have to improve the, if we want to have a conducive investment climate, kailangan yung culture of impunity matanggal sa atin.